So guys, good morning sa lahat. Nandito kami ngayon ulit sa outpost, guys.
Pangalawa, tanong mo rin kay Mama Yuki. Unti lang, George, ha?
Wala bang ano tayo dyan, martilyo?
Si Chairman mo yung narinig nyo?
Martilyo, martilyo. Martilyo.
Martilyo, kung ano sa loob.
Tanong mo kay Naina, Yuki!
Ayan. So guys, ang project namin ngayon dito nila Marlo ay para ayusin itong bakod nito kasi bumagsak.
Ano, ganyan ka lang dyan?
No? So guys, pakisamahan kami. Okay? Ayan guys. So, wala akong gagawin kundi sundan lang ako saan ako pupunta. Dom, tiro mo Dom?
Well, napalitan na yung langka.
So guys, yung lugar na to.
Oo, lulutuin na lang. Himay na.
Ay, may. Oo nga naman, ano?
Kung makikita nyo guys, ito yung pinaka likod ng ano, likod ng outpost. So, hanggang dito.
Oh, magsaing tayo.
Nilinis. So guys, ito. Ginagawa namin ni Maloy, binabaklas muna namin yung mga yero. No? So ayan guys, tanggal na yung
Yung bakal, ayaw may poste.
tumbang bakod. Papalitan na namin ng
Yung bakal, ayaw may poste.
yung bakal. Ay, yung doon, tubo. Oh, yun pala. Oh. Ano, dali ba tanggalin? So, meron kaming ibang ano dito. Namulot kami ng kahoy. Bali, ito na lang yung poste namin guys. Dun sa ano, paglalagyan ng bakod. Okay?
So ayan guys. Oops. Pasensya na sa camera ko at
Malikot.
Malikot yung camera ko at naka-gimbal ako ngayon guys. Walang wala. Naka-stabilizer ako ngayon guys. Kaya <laughs> Stabilizer tayo ngayon kaya medyo malikot yung camera ko at di ko pa napapractice to eh.
Mga kaibigan ko.
Ha? Lapag natin para kita natin yung ating okay.
Oh. Basa ko na mamaya.
Wala mo na yan.
Ha? Wala dito?
Oh, malikot guys yung aking camera. Babalik ko lang dito sa dati sa malayo para kitang-kita tayo.
Anak, buksan mo lang yung tubig sa taas para nakikita mo yung Nina. Sabi ko sinabi niya yung laka.
Ito lang ito.
Nak, nak, takbo ka lang. Kay Tita Bel. Kay Ate Bel sa sisig, maibibigay sa'yo. Paksiw, dalhin mo dito.
Yung ano, ah, flies, maiwan mo dyan, ah. Wala na naman yan.
So again guys, si Marlo, nilalagyan niya ng poste. Para parang kulang ka. Hindi. Hindi mo urong-urong doon. Para may daanan tayo.
Sir, di naman tayo dadaan dyan. Kubira nga natin lahat yan.
Ha?
Kubira natin lahat.
Ah, dito sarado to? Sana tagos sana tayo dyan eh. Papunta dyan oh.
Ay. Kung yung ano natin, exclusive kasi ito.
Ay, ganun. Exclusive. Para alam ko na exclusive na yun ah.
Ito pala oh. Mabalagbag to?
Balagbag yan.
So, ilang poste tayo dito?
Hello.
Tatlo. So guys, tatlong poste ilalagay namin dito. Para itong area na to, magagamit pa ng ano, kung ano pwede ilagay rito. Pwede pa maglagay ng ano rito eh. Na mga upuan para dito yung iba namin gamit. So gagamitin namin mga lumang ano, mga lumang yero.
Oh, dyan to.
Okay pa naman sila eh. Pambakod lang naman eh. Ay, mga tinabi kong yero yan. So, nahuli ko guys yung dalawa kasi wala naman silang trabaho ngayon. Nakalib. <laughs> Nakalib. <laughs>
Dito.
Day off nila ngayon, day off. Yan, day off. Ayan. Sa mga hindi pa nakakilala guys, eh, si Marlo Makahilom. Meron niyang Facebook page.
Marlo Makahilom.
Paki-follow yung kanyang page guys. Matutuwa kayo sa mga reels niya.
Marlo Makahilom bin Bintong.
Yan. At TikTok. Ikaw George, wala ka ba George?
Wala po.
Wala. <laughs> Wala. Wala ka TikTok? Ayan. Oh, marami na akong followers yan si ano, si Marlo. Paki-support guys para ano, para mas marami pa siyang video gawin, no? So, itong guys, itong lugar na ginagawa namin to, nasan dito sa bandang likod ng ano, outpost yan. Dito yung outpost namin dito. Dito, ayan, ayan yung harap. So, dito kami sa likod. So, dito kanina, tambak yung mga kahoy dito. Mga basura. Yan. Wala ako kanina, matanghali na ako gumising kasi nag-duty ako hanggang alauna eh. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mumbai. Tanggalin natin itong yellow to. Hindi pa natin ito.
Di ba natin yung yero na to?
Ano?
Galaw ka, Aloy. Galaw, Aloy. Wala, hindi ikaw na-detect.
Hindi ko natin yero.
Dahil usapan daw kayo nila Bombay. At gusto maaga na pantay na yung likod, gagawin na.
Tignan kita para pag gumalaw. Ito, dito, ito. Yan.
Mga galaw na.
Ayan, sunod na yan.
Yan guys, sundan niyo lang ako.
Galaw ka ron.
Ready?
Galaw ka ron.
1, 2, 3, go! Tayo'y mag-ocho-ocho!
Ayun na. Oh. Ayun, umangat yan. Nawala. Mukha ka kasi. May kotse kasi.
Tayo'y mag-otot-otot!
Marami kami pagkain dito. Almusal pa lang namin sinigang, sinangag, sinigang na baboy, sinangag na kanin, at ano ba yung ginatang tinapa.
Layo ang isang poste ah.
May paksiw pang galunggong, ano pa? Papagataan ko pa yun ng langka. Oh.
Ang tagal naman ito.
Sa'yo.
Saan na natin yung yero doon?
Ang daldal.
Marami yung langka, ginagata pa lang panggal.
Daldalin kita eh.
Tapos, nagpapaluto na ako. Yung langka mo nga dyan, ang laki-laki. Ano, paano mo yan? Bigyan mo na lang kami.
Talian mo na lang yun.
Ayan, dali. Play pa ako.
Pumunta kami, dito kami.
Surprise.
Ginawa, di ba? Ginawa niyo kanina? Wala ka pa.
Ay, lumayas na si Bong. Kami na dito. Sabi niya.
So guys, andito na kami.
Gawa na ito, Bombay na Pinky oh.
Ay, Ate Pinky, oh.
Maganda nga sa tapat kaya.
Nakakabit na kami sa yero. Then, guys, lalapag ko muna to kasi ako yung tagakuha ng yero eh. <laughs> Di ba? Lagay natin dito. Baba natin konti. Lagyan natin ng yan. Okay? Sundan mo lang ako. Dito nga ito eh.
Ganyan kita eh. Aray ko.
Eh.
Bago
Sabi.
Pinakain mo nga sa restaurant, pag lumabas na, naka-frozen lang yun. Ito na rin, ang ganda nito. Sabi na ako nito, hindi na kayo mag-restoran. Sarap daw yung sinugal na ito. Ayun ang meron dito si Jane. Yun. Pinatulog tayo sa Bangus, bangus, boneless, gano'n. Ay, naku. Grabe. Sipag talaga nila. Makita nyo dito mamaya, ganda na. Tapos, meron silang pampagana na, di ba? Ang malaking empty. Di ba? Tingnan mo. Nakakatuwa naman. Ang sisipag talaga ng mga boys. O lalo si George, tingnan niyo si Bombay, napagod na pagod na to. Oh.
Gusto ko lang ako.
Formal daw, formal.
Ini Jane, no? Sana dyan ka na lang.
Binubuisit ka nila, Jane. Bakit daw? Ang puti mo daw, diyan ka na lang daw.
Wala nang sabi nun. Hindi. Hindi mo kasama swimming ko. Bukan mo, Manoy!
Punitin mo na yan. Ha? Dito. Sa taas.
Ha?
Puta ka, ay, sabi ko na.
Ba tayo kulangan sa dito?
Sa huli na yan, boy. Hindi ko. Yung gamit ko sa boy, dalawa.
Huwag. Paano muna tayo dyan?
So guys, ayan na guys, na halos natakpan na namin lahat.
Baboy.
So doon na lang sa bandaro, meron pang butas doon. So yung isang baba naman, nakita niyo ang butas sa bandang baba. Tatambakan na lang namin para masealed siya. Para hindi tayo pasukin ng magnanakaw rito. So, kuha lang ako ng yero guys. Para doon sa ginagawa niya, ano, ni Marlo.
Tawag cellphone na, wala atang gawa.
Ayan guys, pinapatag na lang namin. Para... Semento ba natin yan, boy?
Ha?
Semento daw yan? So, hindi namin alam kung si semento eh, pero patagin na lang namin muna. Para mas maganda yung pagkaka, ano, sahig. So guys, tinatambakan na lang namin ng lupa para mapatag tong area na to.
Pa yung ilalim, hinalo ko may apoy pa
Ito na yung ano, natambakan namin ng lupa. Yan si
Hindi naman maanghang.
Limuel. Siya yung taga dikdik ng ano. Bali, ito yung nilagay namin graba, guys. Ito yung pinag ano, bistayan. Ayan. So ayan. Ito, dito namin kinukuha sa baba. Ayan. Si George saka si ano, Marlo. So guys, hanggang dito lang ang aking vlog. Sana naman na kahit papaano na nasiyahan kayo. Hanggang sa muli po, Kabombay TV po. Bye-bye. God bless all.
I was the one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.